Hello ka-D I Y! Ituturo ko sa inyo kung paano tanggalin itong mga red lines, blue lines, or green lines kapag kayo ay nagta-type ng mga letters sa inyong Microsoft Word. So, isi-save mo lang natin itong ginawa ko. Ayan, save muna natin para hindi mawala. Then, i-click natin tong file sa baba. Ayan. Pagkatapos natin maklik ang file, dito sa pinakababa, i-click natin itong option. Pag natapos na natin maklik ang option, hanapin natin yung proofing. Ito yung proofing. Click proofing. Ayan. Pagkatapos natin maklik ang proofing, ito na yung lalabas. Then, punta tayo sa pinakababa. Ayan. Makikita nyo yung when correcting spelling. So, dahil naka-check sila lahat, so kailangan natin i-uncheck para mawala yung mga red lines or blue lines or green lines sa ating Microsoft Word kapag nagta-, nagta-type tayo ng mga letters. So, i-uncheck lang natin. Pagkatapos natin ma-uncheck, click OK sa pinakababa. Ayan. Click OK. So, automatic na siya mawawala, diba? So, makikita nyo wala na yung mga red lines, blue lines, or green lines. So, ganyan lang kadali. Sana may natutunan kayo. Thank you for watching!